Hello mga kadwendina! Andito na naman po tayo sa isang donation center na kung tawagin po dito ay Goodwill. Isa rin po itong ukay-ukay dito sa US. Kaya at samahan niyo po ako at ating pong papasukin ang Goodwill. So para din po ito yung Savers. Yan po. Yan ang harapan po ng Goodwill. Kaya pasok tayo guys. Tara, samahan niyo ako. Ikutin natin tong Goodwill. So, para din po itong Savers dito. Yan. Dito po dinadala yung mga dinodonate. And then, same lang din po ng ano nila na yung nagdo-donate is nakaka-less din po siya ng tax. And then, yung nabebenta naman po dito ay ibinibigay din po nila sa foundation. Yan, paikot-ikot lang po. So, yan po ang mga, yan, may mga damit, yan, mga bra, yan. Mix din po ang nakalagay po dito na damit, sapatos, halos kumpleto po. Yan, yan. Medyo po magulo lang ang kanilang hanay. Yan, compare po dun sa Savers. Yung Savers, ang ano dun, parang ano sila eh, organize yung pagkaka-display nila. So, madali kang maghanap or madali kang hindi siya nakakahilo kung ika nga. So, dito medyo nahilo ako. Yan. Yan. Umikot-ikot lang ako. So, tiningnan ko kung anong laman dito. Yan po. Yan, meron may bedsheet. Yan, may vacuum pa. Yan. Kasi dito, ang bilis naman magpalit ng ano, ng mga gamit dito eh. Kaya, yan, dinodonate na lang nila. And yan, may nakita akong isang, ang ganda niyan guys. Pwede siya sa aking dog na pahihigain ko. Yan. Ang ganda niya guys. Kunin natin siya. Yan. Ang presyo nga pala niyan is $9.99, almost $10. Pero ang ganda niya. Yan naman po yung mga pang-display. Yan. Ang ganda po ng mga pang-display dito. Yan, meron pa silang horse. Ang ganda guys. Hindi lang talaga ako mahilig sa mga pang-display. I don't know bakit hindi. Ayoko ng mga ganyan parang anik-anik na display. Yan. Ang mga figurine ko is dwarf lang. Yun lang ang mga figurine ko sa bahay. Kasi yun yung collection ko. Pero yung ganitong medyo mga maliliit na abubot, na anik-anik, hindi ako mahilig. <laughs> So yan, ikot lang tayo.
Ikot lang. Tingnan natin kung ano pa. Yan, ang ganda niyan. Mga frame. Maganda po siya. Yung mga picture frame. Yan. May mga books. Yan yung mga stuffed toys. Meron din na yan. Meron din po ditong paintings. Yan. Ang ganda. Ang ganda niya guys ng mga paintings dito. And then yan, may mga luggage. Yan yung mga toys, halo-halo na. Halo-halo na yung mga toys. Yan, yung doll. Siyempre, yung doll, akin kinukunan kasi medyo mahilig din naman tayo sa doll. Yan. Pero ayoko ng ganang doll. Ang hinahanap kong doll is yung medyo unique ba? Unique na doll. So, hanap tayo. Ikot ulit tayo. Yan, yung iba pang mga pang-display. Yan. Kung ang kagandahan lang dito, yan, katulad niyan, yung parang yung isang rack nila, kung let's say na puro white na pan-display, andun lahat sila magkakasama. Then eto, yan, sama-sama yung parang halos magkakapareho yung kulay or magkakalapit ang kulay. Yan, yan lang yung nagustuhan ko. Yan, ang gaganda ng angel. Yan, dati meron akong collection ng angel pero tumigil na ako kaya skip natin siya. And then yan, mga wine glass. Ang gaganda rin ng mga wine glass. Yan. Ikot lang tayo guys. Tingnan natin kung anong makukuha natin. Yan yung labas. Dami, guys, ang dami namimili dito. Yan, may mga sapatos. Yan. Ang di ko lang nagustuhan dito is hindi sila organized yung mga pang-display nila. Kasi yung mga sapatos ay hiwa-hiwalay compare doon sa Savers. Yung Savers kasi organized talaga. Yung sapatos, kung sapatos, sapatos, damit, damit, toys, toys, bag, bag, mga ganon. Dito kasi hindi. Talagang kung saan-saan siya nakalagay. Hindi siya organized. Yun lang ang puna ko dito. Yan. Yan yung mga presyo niya, guys. Yan. Pero kung i-convert nyo rin as a peso, is mahal din. Mahal din siya. Kaya, makikita nyo guys yung sa ukay-ukay, may makukuha kayo na may tag pa na Goodwill, Savers, yun ay galing din dito. Siguro yung mga hindi nila nabebenta dito or yung sa dami ng stocks, siguro yun, nilalagay na nila yun sa isang box. And then yan, ang ganda rin guys niya, no? Kita mo, lahat green. So, malapit na kasi ang St. Patrick. So, kaya yan, nag-display sila ng lahat ay green.
Yan. Si St. Patrick kasi green yun kasi lucky. Kaya yan. Sa isang rack, lahat siya ay mga green. Ang ganda, di ba, guys? Yan. Ang gaganda ng pan-display. Kaso talaga hindi lang ako mahilig mag-display. Kaya yan. Yan guys, bayad na tayo. Yan nga pala yung mga nakuha ko. Yung aking higaan ng aking doggy. And nakakuha nga po pala ako dyan ng doll. Vintage doll. Napakaganda. Siya po yung mahal kong nakuha. Yan. So, okay lang kasi bago pa siya at saka may authentication letter pa siya. So, yan. Yan po ang aking mga nakuha. Magbabayad na tayo. Bayad, bayad. So, ang binayaran ko nga pala dyan, guys, ay nasa $49. Yan, guys. Ang ganda ng painting. And yan po, may ang mga accessories, may earring. Yan. Malapit na kasi yan sa counter, kaya yan, na-videohan na po. Binidyohan ko rin po. Yan, may shoes pa siya na Jordan. Yan, medyo bago pa yun. Kaya yung mga naandyan sa stante kasi, yan yung mga branded, saka yung mga accessories na madaling madampot. So, nilagay nila dyan. Yan po yung palabas na. Ayan, labas na ako. Salamat nga pala sa nag-video. Uwi na tayo. Yan. Pakita ko sa iyo later ang aking nabili. Yan guys, nandito na kami sa bahay. So, ito yung nabili ko sa Goodwill. Yan. Ito, isa siyang doll na as in bago pa siya. Kita nyo guys. Ang cute niya. Yan. Ayan yung nabili namin sa Goodwill. Yan. Bago pa siya. Ah, porcelain! Porcelain yung kanyang kamay, paa, pati mukha. Yan o, may net pa siya. Yan. At saka, meron siyang authentication card. Ito. See? Ito yung authentication card nitong doll. Yan. So, may kasama pa siyang necklace. Yan o, may necklace siya. May o. Diba? Ang ganda niya. Bagong-bago pa. Nakanet pa yung kanyang buhok.
And nabili ko siya ng $29.99. Almost $30. Yan. Ang cute niya, guys. Kita nyo. Ang cute. At saka, etong, para siyang upuan. Pero ipahihigain namin to dun sa ano, sa akin dog. Yan. Ang cute niya. Ito yung nabili namin. Tapos, ang price niya ay $9.99. Almost $10. Yan. So, ito yung nabili ko sa Goodwill. Yan. Ito siya, guys. Ang cute niya, guys. Diba? Ang cute-cute itong baby na to, oh, itong doll. So, yan lang, guys. Shinare ko lang sa inyo kung ano yung nabili ko sa Goodwill. Yung Goodwill ay isa siyang, para din siyang ano, ukay-ukay. And then, parang yung sa Savers din, ganon. So, yan. Bye! Bye, bye, bye! Thank you for watching, guys. Please subscribe my YouTube channel. And please like, share, and comment na rin po. Okay? See you my next vlog, guys! Hanap ulit tayo ng ukay-ukay. Kung saan tayo pa pwedeng pumunta or may mabili tayo. So ngayon, eto yung nabili ko. Kita nyo, di ba? Ang cute noong doll. Di ba? Thank you! Bye! God bless!